So, magluluto po ako ngayon ng ginisang ampalaya, guys, with egg. Ito po yung mga ampalaya ko. Dalawa, tatlo lang ito. Yung dalawa maliliit. So, ito po yung ulam namin ngayong gabi. Ito pong ulam namin ngayong gabi. So, tingnan nyo guys, ang laki po talaga ng ampalaya. 25 lang po to, 25 pesos. Yeah guys, man ako hiwa-hiwa sa tanan. So, naa natay ahos, bombay, og kani ato ang palya. Og nag-andam na sad ko guys og kaha. Ako na siya pasigaan karon taod-taod. So, ito na po. Yan. So, wala pa pong ito itlog. Takpan mo. Takpan po muna natin. So, nagbuak na kong itlog diri guys. Duha ka buok ni. Batil-batil. Para ako ang butang sa palya. Butangan nato og bitsin og asin para kumpleto ang pagkalami sa atoang palya. Mao na siya sekreto guys, asin lang og bitsin. Okay na na siya kaayo. Lami na kay nastanan atong sud-an ana. Diring dapita kay ako nang gilunod ang atoang itlog na duha ka buok na gitimplahan na nako daan. So mag-ukay-ukay na lang gyud tag pamaayo diri.
So, ukay-ukay na lang ta. Sa anong Tagalog sa ukay-ukay, guys?
So thank you for watching my videos, guys. Thank you. Bye.